Guys, magluto po tayo guys ng ano guys, ng patatas. Turkish recipe ito guys. <laughs> Ito po ang ating uh, dinner. Pwede man pang breakfast. Mag-diet kita, mag-diet. Ganyan ko guys. Ipakuluan natin guys para malambot ang patatas. Yan, isunod natin guys. Lagyan natin ng asin. At pakuluan na natin. Sunod natin ang onion. May dunos kanina guys yan. May dunos. Parsley. Yan, ikihat natin guys. Kainin natin guys. Sarap nito guys. Healthy ang ating dinner. Pwede man breakfast, pwede man lunch. <laughs> Mag-diet ako guys. Yan, i-slice na natin guys. Direkta ko na dito guys sa ano guys, sa aking lagayan. Yan, ilagay na natin ang itlog guys. Oh. Tapos ilagay ko na ang aking corn, black pepper, red chili, lemon, oil, ay oil, oh, oil, uh, olive oil. Tapos i-mix natin guys. <clears throat> Lagay ako ng asin. Yan. Haluin natin ulit guys. Nakalimutan ko ang asin. Yan. Yan, tayo ay mag-dinner na. Okay na yan guys. Ang ating dinner. Yan, tara guys, mag-dinner na po tayo. Bye-bye.